So ngayong araw guys, meron nga palang pinuntahan na parang festival. Halos lahat ng bagay pwede mo nga palang makita dito. May mga kainan, bentahan ng sapatos. Ang ganda nga guys kasi 1,000 pesos mo, meron ka ng tatlong sapatos. Mga branded pa yung design. Kaya kung naghahanap ka nga pala ng food tripan ay ire-recommend ko to. Yun nga lang guys, di ko nga lang pala alam kung anong tawag sa lugar na to. Basta dito lang yan sa Calamba. Tapos yun guys, meron nga rin pala dito mga palaruan. Para nga pala siyang peryahan pero sosyalin. May bingo din dito pero wala pang naglalaro. Marami nga pala dito mga snacks at mga panghapunan. Gulat ko din kasi meron din ditong Ferris wheel. At meron ditong carousel slash horror train. Promise, iiyak ang bata dito. Halos lahat na nga pala guys na ipakita ko na kaya oras na para kumain. Yung nakita ko nga palang kakaiba dito guys, ito nga pala nagtitinda ng ramen. Halos pare-parehas nga pala yung mga nakikita kong paninda kaya ito yung in-order ko. Ito naman yung mga toppings niya. Seaweed, half itlog, dalawang crab stick. Ito kaya guys, anong tawag dito? Para siyang Naruto. So syempre kakaiba kaya ito yung uunahin ko. So yung una ko nga pala nalasahan dito guys ay para nga pala siyang fish ball. Medyo may pagkamalansa. Next naman guys, ito naman crab stick. Kung ano yung lasa ng crab stick, lasang ganon. At next guys, yung sabaw naman niya. Masarap naman yung sabaw, mainit. At next yung noodles. Okay lang naman guys, normal na ramen lang siya at 169 pesos nga pala to. Kaya guys, sa 169 nyo, bibili ba kayo ng ganito? Guys, nakabili nga rin pala ako ng chow pan sa halaga 90 pesos. Meron na nga rin pala yung kasamang pork. At yung egg nga pala guys ay add-ons ko lang. Ang galing nga nila guys kasi tinanong ako kung anong luto sa itlog. Kaya sinabi ko masyasya daw para may sabaw. Kayo guys, kumakain ba kayo ng masyasyadong itlog na medyo hilaw? Try nyo guys, promise mapapasarap yung kain nyo. Matagal ko na nga pala itong ginagawa at hanggang ngayon ay buhay pa rin ako. At kitang kita nyo guys, clear skin pa rin ako kahit 32 years old na. So yung honest review ko dito guys ay creepy nga pala yung pork at yung chow pan hindi maalat at hindi rin matamis. 10 over 10. Medyo nauhaw nga pala ako kaya bibili naman ako ng shake. Yung binili ko nga pala dito guys, ito nga palang avocado shake. Ganito nga pala yung pinakamaliit at 50 pesos na nga pala to. Honest review ko dito, masyado siya matamis para sa akin. Tapos na nga pala ako kumain guys, kaya maglalaro naman ako dito ng darts. Poop the balloons nga pala to gamit ang darts. Sa 20 pesos ko guys, meron nga pala akong 6 darts. Magaling nga pala ako mag-darts guys, pwede na nga pala ako sumali sa professional team. Hindi ko lang trip magpaputok, baka kasi malugi sila. So dahil nga baka malugi sila, isa lang yung pinutok ko. So yung award ko nga pala sa 20 pesos ko, ayan, dalawang candy. Next na nitry ko nga pala guys, ito nga palang, hindi ko alam guys anong tawag dito, pa-comment nga. Ayan, 20 pesos ko guys, 8 bullet. Ginagaya ko nga palang tumutok dito si Cardo para unli bala. Kaso guys, kahit bumaril nga pala ako nakadila, hindi pa rin bumabalik yung bala ko. Kaya para sa akin, hindi nga pala totoo yung Cardo Dalisay. So yun nga guys, kapag maglalaro nga pala kayo dito ay mag-iingat kayo. Yung bala kasi tumatalbog at tinatamaan yung audience. Next naman guys, ito nga pala nachos pero Doritos. Ito nga pala yung authentic na nachos. Yun nga guys, mamahalin nga lang pala to dahil 135. Ito yung mga nakikita ko sa ibang bansa, yung binubuksan yung chicherya tapos lalagyan ng mga gulay at karne. Hindi ko alam guys na nandito na pala yan sa Pilipinas. Dating nanood, ngayon nakabili na. So yung mga nilagay nga pala dito guys, yung onion, shawarma, cucumber at potato. Yung mga nilalagay nila dito guys, mga hilaw pa yon. At yung sa dulo nga pala guys, yung mga sauces. Grabe, ang sasarap nito. Tapos nilagyan pa nila to ng maraming cheese sa taas. Siguro sa 135 sulit na to. Galing pa kasi to sa ibang bansa kaya mamahalin. At yung lasa naman nito guys, yung honest review ko ay lasang Doritos. Okay lang naman guys, medyo masarap. Kasi nga guys, naglagay nga pala sila dito ng maraming toppings. At yung purpose pala ng kutsara guys ay para makuha mo yung mga toppings sa ilalim. Grabe guys, ang sasarap ng mga gulay.